Tuwing undas daw, bumabalik ang mga kaluluwa ng mga pumanaw upang dalawin ang kanilang mga mahal sa buhay. Ayon yun sa paniniwala ng mga Kristiyano. Hindi totoo yun. Hindi kaluluwa ng mga tao ang mga gumagala at nagpaparamdam sa
At nagpaparamdam sa mga panahon na yon.
Matagal na ang tradisyon ng undas at hindi ito tunay na Kristiyanong paniniwala. Sa aming baryo, ang lumang tradisyon ng undas ang sinusunod. Ito ay idinaraos sa eksaktong pagdilim ng buwan hanggang sa muli nitong pagliwanag. Nag-aatang din kami sa mga kaluluwa ng aming mga ninuno na kung tawagin namin ay mga impo. Sila ang aming proteksyon at gabay sa mundo ng kahiwagaan. Ang seremonyas ay hindi upang ipagdasal ang mga kaluluwa ng mga yumao, kung hindi para apuin ang nasa ng mga kakaibang espiritu sa kapaligiran na muling bumalik upang maningil ng mga kaluluwa dito sa ating sanlibutan. Sabay nito ang pagsisiga ng kahoy sa harap ng bawat tahanan. Ito ay para itaboy ang mga masasamang espiritu sa tiyempo ng kadiliman.
Daang taon na ang ganitong paniniwala. Nagpasalin-salin na din sa bagong lahi. At kahit sa ganitong makabagong mundo, malakas pa rin ang paniniwala ng karamihan doon sa ganitong di maipaliwanag na pamahiin. Sa gabi, hanggat sa meron pa din nagpapakita at nagpaparamdam sa kapaligiran.